Retiradong pulis, isiniwalat ang tunay na nangyari.
Totoo nga ba ang mga isiniwalat ng retired police na sangkot sa insidente? O pawang kasinungalingan lamang? May mga netizens kasi na nakapagsabi na baka daw tinakot niya ang siklista, kaya ayaw na lang sabihin ang totoo. Sumuko na sa Quezon City Police District ang nagmamaneho sa pulang kotse na nag-viral. Dahil ito sa nakaaway niyang siklista na naganap noong August eight, nakilala ang driver bilang si Wilfredo Gonzales. Makikita sa video na nagkagitgitan ang dalawa, rason para uminit ang ulo ng driver ng kotse. Agad nga itong lumabas ng kanyang kotse at hindi napigilang masapak ang siklista. Ang malala pa, napabunot ito ng baril at kinasa na makikita sa viral video. Hindi man niya ito tinutok sa siklista ngunit ikinatakot ito ng mga netizens lalo na ang taong kumuha ng video. Umani ito ng iba't ibang pambabatikos mula sa mga netizens. Ang mga ganitong uri daw ng driver ay hindi dapat nakakakuha ng lisensya.
Dahil sa maikling pasensya meron ito, napag-alaman din na isa pala siyang retiradong pulis kaya naman siya na ang kusang sumuko sa police station. Ayon sa pagsasalaysay nito, August eight pa umano nangyari ang naturang incident. Sa katunayan, nagkapatawaran na umano sila ng naturang siklista sa harap ng pulisya, kung saan siya pa umano ang kusang tumawag. Ako at ang siklista ay pumunta sa police station kung saan kami ay nagkausap, nagkapatawaran at nagkasundong kalimutan na ang nangyari, pahayag nito. May mga ilang netizens naman ang hindi naniwala sa mga inihayag nito, baka raw tinakot niya lang ang siklista kaya ganito lang ang nangyari. Imposible raw na makipag-ayos agad ito sa ginawa ng naturang retired police. Hanggang ngayon ay wala pang pahayag na inilalabas ang nasabing siklista na nakagitgitan niya. Maraming nagsasabi na ipatulfo action ito para sa mabilisang justice. Sa kanyang pahayag din, nasabi nitong voluntary na niyang iniwan ang kanyang baril sa mga kapulisan, at pinag-iisipan niya kung kinakailangan pa rin niya magmay-ari ng ganito. Matapos mangyari at mag-viral ang insidente, kami ay gumawa ng sulat na kasunduan at ang kopya ay hawak ko ngayon. Subalit bilang respeto sa kanya, hindi ko po muna ilalabas ito sa media, ang nilalaman nito, aniya. Aminado rin siya sa pagkakamaling nagawa niyang pagbunot ng baril at pagkasa nito kahit hindi umano niya tinutok sa siklista. Sa kasalukuyan ay wala pang salaysay na binibitawan ang siklista na sangkot sa pangyayari.